Hello mga Lods, magandang magandang gabi po at kamusta po tayong lahat. Nandito po tayo ngayon sa isa sa mga popular na food house dito po sa Calabarzon, sa bagong branch po ng Kwatogs. Dito lamang po yan sa iMall, Canlubang, Calamba, Laguna mga idol. Nandito po tayo ngayon para matikman po yung kanilang specialty at ipinagmamalaki na lomi, kung bakit ito dinarayo ng mga tao mga idol. At ito na nga po mga idol yung ating order. Tingnan nyo naman, itsura pa lang, nakakatakam at nakakagutom na. At syempre, wag na po nating patatagalin to. At kanina pa ako natakam, natakam mga idol. Bakbakan na to.
Sarap mga lods, yung lomi dito sa Kwatogs. Overload. Naka large na po siya, wala, halagang one hundred five lang mga idol. Napakalaki. Special overload. Sa halagang one hundred forty-two pesos mga idol. Ang laki. Over na over. Naubos ko kaya ito mga idol. Maubos ko kaya to? Ang laki pala nito. Dalawang kanin pa.
What? Bro, what are you talking about, man?
Pasensya na mga lods, nabigo po tayong ubusin. <laughs>
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make